Pinagsabihan lang ikaw ni Mami kasi kinakain mo yung natatanggal mo, eh, bad yun. Kiss mo na si Mami para bati tayo. Kiss na. Mm. Mangat-ngat ha. Tama na yun. Ikaw. Pwede sana kung di mo nginunguya yung natatanggal mo. Tigilan mo na ha. Iba na lang yung laruin mo. Iba. Kuha ka ng toy doon. Ibang toy naman. Wag yan. Nasaan si Potpot mo nga pala? Di ko nakikita.
Hanapin mo daw si Potpot, mahal. Tampo Nagtampo tuloy, me.
Mo, ayaw tumingin, no? Pinapagalitan.
Ah, ang laruin mo na lang to, no?
Yukiya. Ay, hindi na, hindi na pagalitan ni Mami, hindi na. Sorry na po.
Sorry na daw.
Sorry na po.
Tingin na kay Mami, dali. Ah, play mo na, dali. Play na ikaw.
Galitan ikaw ni Mami? Kasi kinakain mo eh.
Pinagsabihan ikaw ni Mami.
Oh, kiss mo na si Mami para bati tayo. Kiss na. Mm. Bati na tayo. Hmm. Pinagsabihan lang ikaw ni Mami kasi kinakain mo yung natatanggal mo, eh, bad yun. Bawal yun. Diba? Hindi pwede yun eh. Kaya pinagsabihan ikaw ni Mami.